Kaya nga sinabi ko, mas mabuti sumuko na siya, magpakita na siya, at siya rin nagsasabi, nasa hearing ito para maklaro lahat. Because these are very serious allegations. And it's already people of the Philippines, may warrant, hindi ba, Atty. Torreon? May warrant. Oh, Totoo ba ito, Pastor, o hindi?
Sir.
Kung totoo, sige. Inosente ka, pero kung ito'y hindi totoo, bilang ama, hindi dapat mangyari kung sino mang anak niya nangyari ito. Hindi dapat mangyari ito maski sa kapatid niya. Yun lang ho, hustisya lang. Dapat malaman natin ang totoo dito.
Pero ganito kabastos itong dito sa Senado, tapos gaganon nila aming pastor.
Please,
Gonna take it sitting down. Okay.
Tone down your voice.
So, Sir, oh, kasi ganun din si Abalos.
Tone down your voice.
So, sir, ha?
Mr. Chair, kung hindi namin gagawin yan, babagsak ang buong bansa. Kung tatalikod na lang kami rito.
You would like to hear from the good secretary of DILG to clarify about this reward money leading to, for the information leading to the arrest of Pastor Quiboloy. You have the floor, sir.
Maraming maraming salamat po, Senator Ronald De La Rosa, ang ating chairperson, kay Senator Robin Padilla, sa lahat po na nandito po ngayon. Mr. Chair, with your indulgence, can I make an opening statement?
Yes, sir.
Chair?
Yes, go ahead. Go ahead, Senator Secretary.
Ikaklaro ko lang ho para sa lahat at maunawaan po natin ang issue po rito. Yung pong reward na sinasabi, ito po ay inaalok, no? Hindi po ako nagsolicit nito. Never po ako nagsolicit, never ko po nahawakan ng pera. Gusto lang nilang tumulong at sila po ay nag-aalok ng pera sa mga magbibigay ng paraan upang mahuli si Pastor Quiboloy. Hanggang ngayon po, wala pa hong nabibigay ni singkong pera sa mga nahuli, maski na kay Canada. Tatanungin niyo po kung bakit. Siguro po natakot dahil nag-offer ng 20 million reward ang KOJC. No? On record po iyan, maski tanungin niyo po ang lahat. No? Inuulit ko, wala po akong natanggap, never ako nagsolicit po rito, at ito'y lamang pagtulong para mahuli si Pastor Quiboloy. Kami po ay ginagawa na namin ang trabaho namin. DILG po ako, sinusupervise ko po ang kapulisan. Ang pulis po, nananahimik yan. Pero kailangan gawin nila ang trabaho nila, ang mag-serve ng warrant of arrest. At nag-issue ng warrant of arrest for child abuse, no? Ito ay ang sexual na ito ay pag-aabuso sa mga bata, no, ng criminal case number RDBO 24-01439.
ng Davao Branch. And another warrant for sexual abuse, no? Ito po ay sexual na pagsasamantala, no? Dito rin po sa Davao. At sumunod ay ang Pasig RTC. Nag-issue na rin ng warrant of arrest for trafficking in persons, no? Ito yung qualified trafficking under section 4 and 6, anti-trafficking. No bail po ito. No? No bail po ito. Matindi ito. At bukod dito sa mga warrant na ito, I would also like to point out, meron din itong sa Amerika, may kaso rin ito. Conspiracy to engage in sex trafficking by force, fraud, and coercion. Pakikipagsabwatan upang isagawa ang sex trafficking sa pamamagitan ng pwersa, panloloko, pamimilit, pati na rin ang money laundering. No? Pero lahat po ito ay alleged. Hindi ko sinasabing guilty si Pastor Quiboloy. Hindi po. No? He is deemed to be innocent until his guilt is proven. That is why may proseso tayo rito. Hinahanap siya ngayon para siya ay tumayo sa hukuman at sagutin ang mga akusasyon na ito. Yun lang po ito. At hindi lamang yun, Mr. Chairperson. Meron din tayo ngayon na Senate warrant dito mismo sa Senado na inisyu noong March 19, 2024 ni Senator Risa, ang Committee on Women and Gender Equality. No? Ito po'y dahil yata sa kanyang, para dumalo siya sa mga hearing po rito. So tatlo po ito. Sino magsiserve nito? Ang Senado and again, ang kapulisan. Hindi ko ho kilala si Pastor Quiboloy. Ginagalang ko ang kanyang reliyon, ang kanyang pagkatao. Pero sana maunawaan po ninyo, trabaho namin ito. Tandaan natin na ang basihan ng demokrasya ay ang hustisya at ang basihan ng hustisya ay ang batas. At yan ang pinapatupad namin. Kung hindi namin gagawin yan, babagsak ang buong bansa kung tatalikod na lang kami rito. Ngayon, ang tanong dito, bakit namin siya kailangang hanapin? Kasi seryoso. These are very serious allegations ang demanda niya. Hayaan kong basahin ko dito ang mismo yung testimony ng isang nagreklamo. Ang pangalan niya ay alias Amanda. Babasahin ko lang po, si alias Amanda ay humarap sa Senado sa kanyang testimony noong Enero 23, 2024. At ito po ang sinabi niya. Siya ay isang inosenteng 17 years old na taong gulang na dalaga, isa sa kanyang mga tagasunod at estudyante sa KOJC na Jose Maria College. Ito po sinabi niya.
Pagtugtong ko ng 17 years old, mas naging maselan na ang pinapagawa nila. Tanda ko pa, September 1, 2014, kasi kakatapos na ng tribute program ng KJC. Tutulog na sana ako. Pero sabi ng isang kasamang pastoral worker, magpunta daw ako sa dining area ng Bible School dahil ipinapatawag ako ni Jacqueline Roy. Sabi niya, parte daw ng trabaho ng Ministry of the Pastorals na imasahe si Quiboloy. Sabi niya, special privilege daw ito dahil hindi naman daw lahat nahahawakan at nakakalapit sa anak ng Diyos. Sabi niya, huwag ko daw pagdudahan ng anuman na mangyayari sa loob ng kwarto kasama si Quiboloy, basta ibigay ko lang daw ang sarili ko. Bago ako maligo, pumunta si Jacqueline Roy sa kwarto at binigyan ako ng lotion na pabango ng Bath and Body Works brand, ang specific Center Enchanted na paborito daw ni Quiboloy. Pagkatapos kong maligo at mag-blow dry, pumunta ako sa kwarto ni Quiboloy sa Bible School building. Pagkatok ko sa pangalawang pinto, pinagbuksan ako ni Jacqueline Roy, inakay niya ako sa may kama ni Quiboloy. Pagkaalis ni Jacqueline, sinimulan ko na ang pagmamasahe. Gising na si Quiboloy nito. Noong itutuloy ko na dapat ang pamasahe.
Sir, excuse me, sir. Sir, excuse me.
Sir, tatapusin ko lang please. Tatapusin ko lang po ito. Malapit na po.
Your
Tumayo siya at umupo sa harap ko. Sinimulan niyang tanggalin ang butones ng t-shirt ko hanggang sa tuluyan niyang...
Sir, yeah, for a while, for a while.
Sir, I'll just finish this please.
Let me remind you
Sub judice, Your Honor.
Sir,
that this hearing is not questioning the issuance of warrant of arrest of Pastor Quiboloy.
yes, I'll just finish this. It has a direct connection. Please, let me finish.
Yeah. But please listen to me, please, first. What the purpose of this hearing is to determine if there is really overkill in the implementation of the warrant of arrest. Yun lang naman ang purpose nito. We are not, wala kami pakialam kung ano yung background, bakit nagkakaso.
Sir, there is direct connection. There is direct, just let me finish, Mr.
Okay, go ahead.
Chairman.
Sige, go ahead.
If I may, Your Honor, I think that that is sub judice, Your Honor.
Please, please, tatapusin ko lang. You will have your time. You will have your time.
Sub judice, that goes into the very merits of the case.
You will have your time, Attorney Torreon.
Yes, I know that, Your Honor, but that is improper, Your Honor.
This is part of the transcript of the Senate.
That is improper.
Order, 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 order.
This is my speech. You cannot tell me what is improper.
Yeah.
This is my right.
Yeah, order, order, order. I am the chairman. Please listen to me. Let us have an orderly conduct of hearing. So please, sir, kaya kita sinabihan, The purpose of this hearing is to determine kung indeed merong overkill yung implementation ng warrant of arrest. We are not, hindi natin tinatackle dito kung anong background, bakit nagkakaroon ng warrant.
Sir, sir, may direct connection po, sir. If you let me finish.
Yes, alam ko, you're going to connect. But I'm just reminding you, and I don't want to deprive you of your opening statement. You can continue, but pakinggan mo muna yung sinasabi ko na the very purpose of this is to determine if there is overkill. That's all.
Thank you.
That's all.
Thank you, Mr. Chairman.
You can continue. You can continue.
Yeah. Tatapusin ko lang po ito. Anyway, this is part of the record of the Senate. Wala akong iniimbento. Lahat po ito ay galing din dito to. Noong itutuloy na po na dapat ang pagmamasahe, tumayo siya at umupo sa harap ko. Sinimulan niyang tanggalin ang butones ng t-shirt ko hanggang natuluyan niyang tinanggal ang buong t-shirt ko. Noong nakahiga na ako, pumaibabaw sa akin si Quiboloy. Gusto kong sumigaw ng tulong at tanungin kung ano ang ginagawa niya. Pero naalala ko na bawal akong mag-question. Nanginginig na ang katawan ko sa takot at nakatitig lang ako sa kisame. Pinipigilan ko na ang mga luha ko dahil sobra akong nagulat at walang magawa. Pagkatapos ay tuluyan na akong pinagsamantalahan ni Apollo Quiboloy. Noong siya ay natapos na, pumunta ako sa CR. Tulala pa rin ako. Nakatitig lang sa kisame. At dito nagsimula akong umiyak.
Point of order, Your Honor. I think it's too much.
Nais ko lang bigyang diin na minor pa ako noong nangyari ang mga ito.
Point of order.
Bakit ko sinasabi ito? Pakinggan natin ang akusasyon. Kung hindi totoo ito, okay, may karapatan siya sabihin niya hindi totoo. Pero kung totoo ito, dapat lamang siyang managot sa batas. At dapat lamang gawin namin ang katungkulan namin. Alam kong binababoy ako, okay lang yun. Pero huwag babuyin ang bata dito.
Order, order, order.
Yun lang po, yun lang po, Mr.
Yeah.
Chair.
For the record, the chair would like to express that yung lahat na sinabi ni Secretary Abalos were taken up in the previous hearing of the other committee. So that was already recorded in the Senate. So, tapos ka na, sir? Okay na, sir?
Hindi pa ho eh.
Ha?
May sasabihin niya ata si ano, ayaw niya akong patapusin eh.
Your Honor, the point of order being that I think Secretary Abalos is a lawyer. That is actually sub judice, Your Honor. It is precisely the subject now of court trial before RTC Quezon City as well as RTC Pasig City. To quote directly from the declarations of an alleged complainant, Your Honor, Would be delving into the merits of the case, which is no longer the issue in this case, because the issue in this case is whether or not there was excessive force in the implementation of the warrant of arrest. We are not into looking as to whether or not the allegations of one alias Amanda was true or not. That is subject within the jurisdiction of the court because those cases have already been discussed and dismissed by the City Prosecution's Office of Davao City, and that has been pending before the Department of Justice for 4 years. Well, it was resolved, and our motion for reconsideration now, Your Honor, is still pending before the DOJ, even if warrants of arrest have already been issued against my client. So it would be unfair, Your Honor, to quote direct from the allegations in the affidavits because that is sub judice, Your Honor.
Mr.
And Attorney Abalos knows that.
Correct.
Mr. Chairman, please. Sana nakikinig.
For a while, Secretary Abalos. The chair rules that this committee is focused on investigating the subject at hand, which is the alleged overkill in the implementation of the warrant of arrest. So please, if I am asking Secretary Abalos if those issues that you are pointing is not connected to the investigation, please refrain from doing so.
Mr. Chair?
Yes, go ahead.
Ay, okay. I'm sorry for my voice. Okay. Sana nakikinig lang, Mr. Chair, si Atty. Torreon sa sinabi ko. Hindi ko sinasabing guilty ang kanyang kliyente. Klaro naman ang sinabi ko. He is deemed to be innocent until his guilt is proven. At ito po'y nasa korte ngayon. Kaya nga sinabi ko, mas mabuti sumuko na siya, magpakita na siya, at siya rin nagsasabi, nasa hearing ito para maklaro lahat. Because these are very serious allegations. And it's already people of the Philippines, may warrant, hindi ba, Atty. Torreon? May warrant. Oh, may warrant.
Sir, if I may.
Please, order, order. Please, walang personal na confrontation dito. Please address all your statements to the chairman. Lahat ng sasabihin ninyo, i-address nyo sa chairman and not to each other.
If I may, Your Honor. If I may.
Yes.
<clears throat> The problem with the statements of Secretary Abalos, he being a lawyer, is that he quoted verbatim the allegations in the affidavit complaint, which is now actually on trial before two courts, Your Honor. So that is clearly improper because the issue in this case is not the validity, the truthfulness, veracity of the contents of the affidavit complaint. What we are talking here is whether or not the use of force employed by the PNP in the service of such warrant was excessive. So therefore, to quote verbatim the allegations in the affidavit complaint, I think Attorney Abalos knows that it is improper in a Senate proceeding. That is proper during the trial of the case, Your Honor. And that is also unfair on the part of Pastor Apollo C. Quiboloy, who cannot actually also state his portion. The fact that even the date, September 1 of 2014, was not even the tribute to the king. It was actually August 29, 2014, and that in itself is untruthful. And the fact that she was allegedly forced, we could not say here that her father was in fact present during that time, and she did not even report that to his father or to her father, Your Honor. All of these matters, Your Honor, the merits of the case, specifically the actual allegations in the affidavit complaint, should not be stated because those are uncalled for and are not covered by the investigation of the Senate, Your Honor. That is ordinary rules of fairness.
Mr. Chair, may I comment? No.
Let him finish.
I will just
Secretary Abalos, let him finish. You have your time.
Ordinary rules of fairness and decency require that, Your Honor.
Mr. Chair, may I?
Okay, you can respond, Secretary Abalos.
Mr. Chair, sana nakikinig lang siya, no? I mean, lahat naman tayo may tenga at naka-record to. Klarong-klaro sinabi ko, hindi ko sinite yung nasa kaso. Ang sinite ko yung dito sa Senado mismo. Dito yung hearing ni Senator Hontiveros ang sinite ko. Kaya nga yung sinasabi niya akusasyon, sana sumuko na. Sabihin mo sa kliyente mo, sumuko na, Mr. Chair. Please, I'm just asking you as an officer of the court para maklaro, precisely so that we can hear his side.
With due respect, Your Honor.
Before you respond, Attorney Torreon, I would like to say na yung sinasabi ninyo is you may claim it as relevant to the issue at hand, but it is not germane to the investigation that we are conducting right now. So it has already been recorded in the Senate hearings. So I think there's no use of for this investigation. It's not germane already.
Mr. Chair, if I might finish kasi hindi ko pinatapos eh, kaya hindi pa ako tapos kanina eh.
Yes, go ahead.
Tatapusin ko lang. Pabayaan yung tapusin ko bakit ito may relasyon. Okay.
Okay, go ahead.
Bakit ito may relasyon? Klarong-klaro na huminto ang investigasyon. Huminto ang kaso. Sinasabi ni Atty. Torreon ang side ng kliyente niya, hindi tuloy masabi. Huminto ang investigasyon sa Senado. Huminto sa RTC Pasig, RTC Davao. Nagkakagulo ngayon ng pulis para hanapin siya. Hanggang ngayon, hinahanap po siya. Ngayon, hinahanap ito, sasabihin natin, excessive force, lahat po ginagamit. Masisisi ang pulis. Pero dinidian ng pulis, hanapin si Pastor Quiboloy, hanapin siya. My dear friends, Mr. Chair, this has a direct correlation. Bakit? Because ang akusasyon na binasa ko calls for a direct answer. Totoo ba ito, Pastor, o hindi? Kung totoo, sige. Inosente ka. Pero kung ito'y hindi totoo, bilang ama, hindi dapat mangyari kung sino mang anak niya nangyari ito. Hindi dapat mangyari ito maski sa kapatid niya. Yun lang ho, hustisya lang. Dapat malaman natin ang totoo dito.
Thank you.
Thank you, Mr. Chair.
Thank you, Secretary Abalos. You want to respond?
Good morning po.
Ms.
Good morning po sa lahat.
Cardona?
Mr.
Yeah, go ahead.
Chair, Senator Robin, sa lahat po na nandito. Maraming maraming salamat sa muling pagdinig ngayon regarding po doon sa ang pinatawag itong committee na to kung totoo bang excessive force po yung ginamit ng June 10, which even the former President PRRD said it would be recorded in history as a day of infamy because they attacked our compound unnecessarily using excessive force. Nagkataon lang, hindi nila nagawa yun kay Pastor, kaya they were not successful in doing so. Alam na natin po yung nangyari. Ang pangalawang tanong dito sa hearing na to, eh kung tama ba, legal ba yung bounty na 10 million para kay Pastor na hindi pa po siya convicted sa korte. Yung binasa ng DILG, masakit pakinggan kasi walang katotohanan. Alam namin yon. Personally, 40 years kaming kasama ni Pastor. Kahit isa sa allegation na binasa ni Secretary Abalos ke dito sa Senado, ke sa korte nang galing, malicious bastos yon nang galing sa bibig niya. Sabihin ko rin, kasi nga allegation yon, walang katotohanan in behalf of the kingdom. Ang ngayon sa korte, pwede ba balikan natin? O bastos nga si Senator Abalos sa sinabi niya kasi kinote niya yon dito sa committee, hindi naman kasali, malicious nga. Pwede po balikan natin kung excessive ba yung force na ginamit nung June 10 kasi nandito yung ground commanders at kung legal ba ang pagpatong ng 10 million pesos sa ulat. Sinabi pa ni Secretary Abalos na wala siyang nahawakang pera, meron lang daw tumulong. Di ba ang tanong namin noon, sino itong private citizen na tumulong para mahuli si Pastor? May galit ba siya kay Pastor? Meron ba siyang, gusto ba niyang kunin si Pastor at patayin si Pastor? Kasi when you put the bounty of 10 million pesos sa ulo ng isang tao na hindi convicted na kahit anumang korte dito sa pamahalaan o dito sa ating bansa, yun nga, mas masahol pa siya sa pinakamasahol na terorista at killer dito sa bansa. And Pastor is Pastor Quiboloy, hindi pa siya convicted. Di ba sinabi na namin balik-balik kay Pastor, meron nang nakikialam na Amerika. O yan, sinabi din ni Secretary Abalos na conspiracy. Sa Amerika nanggaling yung korte, yung kaso, dinala dito sa Pilipinas. Kaya lang naman, ang sabi lang talaga ni Pastor, haharapin niya ito. Haharapin niya. Kahit saang korte, haharapin ni Pastor. Gustong gusto ni Pastor Quiboloy, harapin itong kasong to para matapos ng kasinungalingan. Alam, kilala namin si Amanda, nakakahiyaman, babae siya, pinotektahan namin siya para hindi siya mapahiya sa mga allegations niya. Pero ganito kabastos itong dito sa Senado, tapos gaganon nila aming pastor.
Please, tone down your voice.
We cannot take it sitting down. Okay. So, sir, oh, kasi ganun din si Abalos.
Tone down your voice.
So, sir, ha, balikan natin yung excessive ba?
Mr. Chair.
Nandito yung ground commanders. Gusto lang po namin matapos yun.
Yeah, Before I recognize Secretary Abalos, DOJ, can you respond?
Is putting a 10 million bounty on the head of Pastor Quiboloy legal? Yan ang tanong natin.
Thank you, Mr. Chair.
Go ahead. Yeah.
First of all, let's just make a distinction between the term bounty and the term reward.
Okay, reward, reward.
This is a reward, not a bounty.
Reward.
A bounty is for people who should be arrested because they are convicts of a crime or they have outstanding warrants of arrest. This reward covers many things, not just the arrest, but information on the whereabouts of the various accused, no? Kasama na din po doon si Pastor Quiboloy. Naghain po kami ng opinion sa committee na to, at doon sa opinion, sinabi naman namin doon na legal. Legal ang pag-alok ng pabuya o ng reward sa mga individual na makakabigay ng impormasyon upang maaresto ang upang na makakatungo sa aresto ng isang tao. Bakit po ito legal? Unang-una, kasama ito sa trabaho namin sa justice sector. Dapat namin ipatupad ang mga criminal laws natin at hindi ito mapapatupad kung ang mga akusado ay hindi matatagpuan. Bukod doon, maliwanag naman sa ating sistema na hindi bawal. Hindi bawal ang pabuya para mahanap ang isang akusado at madala sa husgado ang isang akusado. Kumbaga, marami pang ang batas na malinaw doon na maaaring magbigay ng pabuya sa mga tao na nagbibigay ng impormasyon. Kasama dito ang National Internal Revenue Code, ang Customs Modernization Act, ang Comprehensive Dangerous Drugs Act. At di namin na-cite sa aming opinion, kasama din ang Anti-Terror Act dito. So kumbaga, hindi lang bawal magbigay ng pabuya. May mga batas talaga tayo na nagsasabi na maaari magbigay ng pabuya.
Okay, next question. Next question. Kung ang pabuya, how about the source of the reward? Legal ba na manggagaling sa mga private individuals or coming from, it should come from government funds?
Wala namang distinction sa mga batas natin sa source, no, sa source ng pera na magagamit bilang pabuya. At kumbaga, ang mga pribadong mamamayan, may role din sila eh sa ating justice sector. Kumbaga, may limang pillars of the justice sector, no? Kasama dito ang law enforcers, ang prosecution, ang korte, ang mga kulungan, at kasama din ang komunidad. At nasa interest din ng ating mga mamamayan na maipatupad ang ating mga criminal laws. So para sa amin sa Department of Justice, wala pong masama kung magaling sa mga pribadong individual ang salapi na gagamitin para sa pabuya.
Go ahead, Senator Robinhood Padilla.
Maraming salamat po, Chairman. Magandang magandang umaga po sa inyong lahat. Peace be with you. Assalamualaikum. Opo, meron na po akong tanong kay Usec na Nicolas Felix T. Sir. Opo. Sir, may ano lang po ako. Kasi sabi nyo, ang sinasabi ng batas, maganda po 'yon. Ang sinasabi ng batas ay pwede ang private individual. May tanong lang po ako, hindi po ba pwede, hindi po ba maabuso ito? Kasi halimbawa, meron kang kaaway, gusto ka lang masabit.
Yung kaaway mo, ginawa lahat to. Mapera. Oo, tapos magbibigay siya ng... Kailangan po ba linangin namin yung batas at siguraduhin ba? Ano po bang inyong maisasuggest? Opo.
Sige, salamat po, Senador. Ang pabuya naman, nakasalalay yun sa criminal na complaint, no? Sa criminal na action. At hindi naman natin basta-basta mabibigyan ng pabuya ang isang tao kung wala namang warrant of arrest, kung wala namang kaso na hinaharap ang mga subject ng pabuya.
Opo, na sumasang-ayon po ako doon. Ang punto ko po, Usec, ay halimbawa, ako lang po, halimbawa, nag-away po kami ni Senator Bato. Isang araw, di natin alam, pinakasuhan ako. Dahil siya ay nasa kapangyarihan, ako ay wala sa kapangyarihan, gumawa siya ng paraan. Ngayon, hindi ko alam na may kinausap din siya. Sinabi niya doon sa kausap mo, pare, ikaw ang mag-ano ng ano dyan, ng pera dyan, ng reward. So meron na siyang sariling motibo po, di ba po? Hindi ba po pwede, hindi, ako po yung nagsasuggest para kami po yung makagawa ng batas. Ha? Hindi ko po kayo tinuturuan para <laughs> kayo po ay resource speaker, kayo po ang magbibigay sa amin ng idea bilang kayo tiga DOJ. Sa tingin niyo po ba doon sa batas may kulang na kailangan ilagay natin doon sa batas na una, eh, kilala natin kung sino tong nagbibigay ng pabuya na ito ay walang pansariling interes na mapahamak yung tao. Yun lang po ang ibig ko pong sabihin.
Maaari po natin tingnan yan, no? Siguro mas maganda i-consultahin natin yung mga privacy experts natin. Kasi nga yun identity ng donor, ano to eh, maaaring consider to na ano to, na confidential information. At siguro kung mamumungkahi ko po, mag-imbita po tayo ng resource person mula sa National Privacy Commission upang mabigyang linaw to.
Opo, napakaganda po niyan. Siguro maganda din kung sino po yung inirereklamo. Dapat siguro, ano din, ano, para po sa akin, kailangan, alam niyo po kasi ang batas dapat sa konstitusyon ang linaw eh, na ang isang tao na pinagbibintangan, dapat ibigay natin ng full force na siya din naman ay mabigyan ng due process. Ano? So, malinaw po yun, sir. Alam niyo naman po yun. Yun lamang po, parang sa akin lang, meron lang baka magamit. Eh, ang batas po, ginagawa na po natin yan. Di ba po, naglilinang tayo ng mga batas para proteksyonan lahat. Kaya maganda po yung suggestion ninyo. Recorded naman po yun, ano, Chairman. Makapag-usap po tayo kung paano natin liliwanagin yan sa batas para ang lahat ng karapatan ng Pilipino ay napapangalagaan. Maraming salamat po, Usec.
Kaya follow-upan ko lang yung sinabi ni Senator Robinhood Padilla.
Para sa iyo, Usec T. Halimbawa, no? Yung nga, sabi niya, ako magkaka-warrant of arrest. Or ikaw, magkaka-warrant of arrest ka. Tapos ngayon, kasi ang nakalaban mo, may nasagasaan ka na malaking tao. Ngayon, malaking tao yung mayaman. May pera, may kapangyarihan. Mag-offer siya ngayon ng reward para mahuli ka. Well, it's perfectly legal, as you said. Wala tayong problema dyan. Pero yung ethical aspect, moral aspect of that act, na sabihin mo na ganito na pala ang hustisya natin sa Pilipinas. Mayaman yung kalaban ko. Mabilis akong nahuli. Of course, wala akong question, may warrant ako eh. Pero yung ang pagpatakbo ng justice system ay driven by reward na nanggagaling mismo sa kalaban ko, di ba? Unfair para sa'yo, di ba? Parang napaka-unfair naman itong hustisya na ito. Mabilis akong nahuli dahil mapera yung nag-complain sa akin. Regardless kung ano yung kaso ko. Halimbawa, inagawan ako ng lupa. Eh, I was oppressed. Mayroong oppression. Inagawan ako ng lupa ng tao na yan. Because magaling siya, mayaman siya, kayang-kaya niya akong palabasan ng warrant, nakasuhan ako. Ngayon, siya pa ang magpuput up ng reward against sa'yo. What do you think? As a ordinary citizen, mukhang merong hindi tama, no? Mukhang legal nga, kung legal. Pero para sa atin, ethically, morally, ano sa tingin mo?
Para sa amin po, Senator, Mr. Chairman, yung reward, ibang usapan ng reward doon sa kaso. Yung due process naman, doon sa kaso dumadaan yun eh. Kung
I'm not talking about the case. Yung pagbibigay ng reward lang ang tinatanong ko. Personal mo na opinion. Kung ikaw ngayon ang hinahanap ng batas, kalaban mo nga, may pera, kaya niya mag-put up ng reward. Magbibigay siya ng reward ngayon. Anong feeling mo?
Ang opinion po namin, hindi po pinagbabawalan ang pabuya at kumbaga dahil nga ang komunidad may Yes.
Yung nga, I have heard your point already. Legal. From the legal point of view, it's perfectly legal. Wala akong problema. Tatanong lang ako sa iba yung about personal, moral, ethical, eh, tao tayo eh.
Okay.
Eh, hindi ba tayo lahat abogado? Tao tayo. Nagkuhan lang tayo ng, tama ba ito? But anyway, we stick to what is legal pagdating sa usapan dito.
Yes.
Ako lang, I am just approaching you sa human side. Okay?